Hi!
Maligo tayo sa ilog, guys.
Wala, law man dai ni di ari oh.
Oh my God.
Jud. <laughs> Paliguran siya maayo. Mamatay day ka.
<laughs>
Ang lalim pala, guys. Oh my God.
Habang patawid ako sa ilog ay ito namang dalawang kapatid ko ay ito ang kanilang mga ganap. Nagpalamangan sila ng kasiksihan. Oops, tika lang. <laughs> Na-slide ako. <laughs> Tika lang, sexy pa ako sa inyo. Ayan, ang sisiksi nila. Tingnan mo nga naman silang dalawa.
Ang isa ay macho ang dating.
<laughs> Sexy pa daw siya.
Murag si An-An, <laughs> naana gid siya oh.